Sa pagdiskubre ni Ferdinand Magellan sa Pilipinas noong labing lima dalawampu't isa kasabay ng kanyang misyon na ikutin ang mundo, ang mga mata ng banyagang mananakop ay napunta sa arkipelago.
Ito ang kailangan mong malaman tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas sa kolonisasyon at pagtamo nito ng kalayaan sa loob lamang ng apat na minuto.
Ganap na pinamunuan ng Espanya ang Pilipinas noong labing lima animnapu't lima matapos ang matagumpay na ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi. Ang bansa ay naging kolonya nito sa loob ng tatlong daan at tatlumpu't tatlong taon kung saan ipinataw ng mga Kastila ang kanilang pamahalaan at kultura sa bansa hanggang labing walo't siyamnapu't walo. Noong labing walo't siyamnapu't anim, nagsimula ang malawakang pag-aalsa ng mga Pilipino na pinangunahan ng isang lihim na rebolusyonaryong samahan na itinatag ni Andres Bonifacio. Si General Emilio Aguinaldo ang naging kilalang lider ng rebolusyon bilang Pangulo ng Katipunan. Ipinahayag niya ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya sa Kawit, Cavite noong ikalabing dalawa ng Hunyo, labing walo't siyamnapu't walo. Ang deklarasyong ito ay hindi kinilala ng Espanya o ng iba pang bansa. Noong labing walo't siyamnapu't walo, dumating ang mga Amerikano na nagsindi ng digmaan laban sa Espanya para tulungan ang mga Pilipino na makamit ang kanilang kalayaan. Ito ay naging isang makasinungalingang salaysay dahil sa kinilalang kasunduan sa Paris na nilagdaan noong ikasampu ng Disyembre, labing walo't siyamnapu't walo. Ang kasunduang ito ay naging formal na pagbenta ng Espanya sa bansa sa Estados Unidos kapalit ang dalawampung milyong dolyares. Nakita ng mga Pilipino ang kasinungalingan ng mga Amerikano at umusbong ang digmaang Pilipino-Amerikano mula labing walo't siyamnapu't siyam hanggang labing siyam dalawa. Natalo ang mga Pilipino at umilalim ang Pilipinas sa Estados Unidos sa loob ng apatnapu't walo na taon. Noong labing siyam tatlumpu't apat, itinatag ang Tydings-McDuffie Act o kilala rin bilang Philippines Independence Act of nineteen thirty-four, ang Commonwealth ng Pilipinas na nagbigay ng sampung taon na transisyon patungo sa ganap na kalayaan ng bansa. Ngunit sa ikalawang digmaang pandaigdig, sinakop ng Hapon ang Pilipinas noong labing siyam apatnapu't dalawa. Nagtulong ang mga Pilipino at Amerikano upang palayain ang Pilipinas sa pinakamalaking labanan sa tubig sa kasaysayan ng mundo, ang labanan sa Golpo ng Leyte sa pamumuno ni General Douglas MacArthur. Ito ay kanilang napagtagumpayan noong labing siyam apatnapu't apat. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ibinigay ng Estados Unidos ang ganap na kalayaan sa Pilipinas noong ikaapat ng Hulyo, labing siyam apatnapu't anim. Ang kasunduan sa Maynila na nilagdaan sa petsang ito ay pormal na nagpatibay ng kalayaan ng Pilipinas. Bagaman noong ikaapat ng Hulyo natamo ng bansa ang pormal na kalayaan mula sa mga dayuhan, ito ay inilipat ni Pangulong Diosdado Macapagal sa araw ng pagpapahayag ni Aguinaldo ng kalayaan noong ikalabing dalawa ng Hunyo sa ilalim ng Batas Republika bilang apat isa anim anim noong labing siyam animnapu't apat.
Sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, ating alalahanin ang ating kasaysayan at isapuso ang naging sakripisyo ng ating mga bayaning nagpakita ng tapang at nag-alay ng kanilang buhay para sa kalayaang tinatamasa natin ngayon.